Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan na nga, malakas ang ugong-ugungan na yung G M Fyang daw ay kasama sa movie ni Paulo Avelino at ni Kim Chiu. Kasi nung nakaraang linggo nga ay naging trending nga kasi nga inurong yung playdate ata ng movie ni Kim at ni Paulo. Dapat Feb yun at baka mapanood daw yun ng May or April. Yun pala, parang may isasamang love team at yun nga ay G M Fyang, pero hindi pa ito confirm. Pero namataan nga ng mga Soko Chio Jampong dyan na nagsushooting itong si Fyang at si G M kasama si Kim at Paulo Avelino. Ito na siguro ang sinasabi nila na abangan ang mga sunod-sunod na project ng G M Fyang sa two thousand twenty-five. Ito na nga, inuunang muna ng management na ipakilala sina G M at Fyang sa regional, di ba? Lagi silang out of town kasi may nag-i-invite sila sa iba't ibang lugar. Yun na nga, stepping stone na yan para makilala ang G M Fyang, mas lalong makilala nationwide. Ngayon, nung nakaraan niya, si Fyang ay sa Kabankalan at si G M ay sa Bulacan. Ngayon nga, may Dinagyang na ang G M Fyang at may Abra pa. At ito na nga, may Dubai pa. Pero ang kaabang-abang talaga kung totoo nga kasama sila sa movie ni na Kim Chiu at ni Paulo Avelino. Ayan, aktingan na, time na ng aktingan ng G M Fyang. Alam naman natin na may talent talaga itong si Fyang at si G M sa pag-arte. Kahit si Joshua Garcia nga nung sa P B B House ay talagang puring-puri itong si Fyang at si G M na kayang-kaya na daw makipagsabayan sa artihan, sa aktingan. So abangan natin yan guys ha, nakaka-excite talaga ang mga blessing na dumarating sa G M Fyang. Kaabang-abang talaga yan guys. Sa kabilang banda, sinabi ni Fyang sa Kabankalan na every Sunday na silang mapanood ni G M sa ASAP. Baka may portion na yan na love team or sasayaw silang dalawa ni G M Ibarra. O diba, iba talaga ang blessing ng G M Fyang. Ang journey nila from P B B hanggang sa outside world ay talagang the best. So ayan guys, tapos na tayo sa P B B era sa loob ng bahay ni Kuya. Work na work na talaga ang G M Fyang at makikita talaga natin sa kanilang mata na lumalim lalo ang kanilang samahan dalawa. Ayan, kahit anong nega ang bin-, binabato sa kanila, pero pag silang dalawa daw ay magkasama, ang tahimik ng mundo nilang dalawa. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Ayan, abangan natin ang pagsasabi kung totoong makasama sila.